Hello everybody! Hello, hello! Ngayon, hapon na, nag-iisip ako kung anong lulutuin ko. So, parang mayroon akong nakitang bunga ng aking upo doon sa aking maliit na garden. So, tara, samahan niyo ako, tingnan natin. But, teka lang, may ipapakita lang ako. Ang himbing na tulog ng aking mga alaga dito, oh. Ayan. <laughs> Ang himbing na tulog nila, no? So, ngayon, tara, pakita ko sa'yo. Tingnan natin kung pwede nang gulayin yung tanim kong upo. So, tara. Tara. Samahan niyo ako. Ito, kuha muna tayo ng gunting. Tapos, yan, tingnan natin kung, ayan, oh. Ito, tanim na upo. Ayan. Yan. Diba? Oh. So, lagay muna natin dito. Kasi wala akong mahawakan. So, tara. Tara. Hanapin natin dito yung upo. Oh. Wala, ang laki na nito ah. Laki oh. Pakita ko sa inyo. Pakita ko sa inyo ha. Ito siya oh. Natatago siya eh. Ayan oh. Diba? Oh. Meron siyang insect na kumakain dun sa balat niya. Diba? Kita nyo? So, ngayon. Ito siya oh. Ngayon, dito natin siya aanuhin. Malaki na siya eh. Pwede na siyang anuhin. Natatago eh. Kita ba? Tagong-tago siya eh. Teka lang. Pwede na siyang gulayin. Bigat na niya oh.
Ayan, ganito lang. Sige, kasi yung mga gulay natin na available sa atin sa Pinas, pag binili mo yan dito, medyo pricey siya, medyo mahal eh. So, ang ginawa ko, tuwing bibili ako ng kung anumang vegetable, katulad ng ganito, upo, or bitter melon, yung ampalaya, or kung anumang vegetable na available sa atin na nakakain natin sa mga likuran lang ng bahay natin o sa maliit na garden o kaya sa farm. Yan. Gusto ko magkaroon ako ng halaman na ganyan. Yung, kasi ang mahal yan dito bukod sa price siya. So ngayon, kukunin na natin. Kasi medyo parang okay na siya. Yan. Kunin na natin siya. Diba? Dito, ganito. Oh, oh. Ingatan. Ito na siya. Up, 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 up. Up, ang bigat. Ang bigat, aray. Ayan na siya. Ayan, tsana. Ayan oh. Di ba? Oh, may gugulayin na ako. May gugulayin na ako. So, ikaw sis, ganito ka rin ba? Mahilig ka rin ba magtanim sa iyong bakuran? So, di ba? May gulay na ako. Yay!